Finally, may nag-file na ng impeachment complaint against kay Sara Duterte. Ito ang Akbayan, which is ito yung partido ni Risa Hontiveros. Ang spokesperson nila, no, si Leila de Lima. At itong Makabayan Bloc na si Manuel, itong batang Manuel, ano? Makabayan ito eh. Tingnan ninyo, mga kapatid. Hindi naman yung mainstream na ano talaga, mga grupo nila ni, sabihin na nating Romualdez, hindi. Hindi lang natin alam, baka may sabuatan ito, no? Or baka naman, wala talagang alam itong grupo ng mga Marcos at Romualdez dito sa impeachment complaint na ito. Kasi ako'y naniniwala, nung nananawagan si PBBM na huwag ituloy, ihinto ito, malamang nakinig itong grupo nila ni Abante, Luistro, Fernandez, Paduano at sino pa yung dyan, iba pa dyan, headed ito ni Romualdez. So ibig sabihin, may pag-asa tayo, mga kapatid, na itong impeachment complaint na ito ay hindi ito magmaterialize. Ito ay pakana lamang ng mga makakaliwa, parang propaganda na rin. Kasi alam siguro talaga nila na wala silang laban dito. Okay. So, diyan makita na natin ngayon kung sino ang nakinig sa ating presidente at saka yung hindi. At dito rin kayo dapat, mga Duterte at Marcos, mag-isip. Yung mga supporters, ano? Ina-address ko kayo, mga supporters. Kasi kung tingnan natin ngayon, at ito din ang sinabi ko noong iba kong videos, na hindi kayo ang magkalaban eh. Ang kalaban ninyo, yung nakamasid lang sa inyo ngayon. At kung i-analyze pa natin, mas ma-analyze pa natin, ganito ano. Nung sinabing nawala na ang unity team, ang ibig sabihin talaga, gustong sirain kayong dalawa. Kasi pag nabasag na kayo magiging dalawa, ang boto ng tao mahati din. So kahit gaano kaliit itong ano, mga oposisyon, itong mga Mga makakaliwa, kahit gaano sila kaliit, sila'y malaking possibility mananalo talaga. Kasi numbers tayo, mga kapatid eh. Gusto mong manalo, kailangan humila ka. At di lang hila, no? So, yung mga taong madala ngayon sa propaganda nila, mahihila nila yon, bawas na kayo. Tapos yung nabawasan na, mahati pa sa dalawa, o baka mahati sa tatlo ito, di natin alam, ano? Baka mayroon namang isang magtayo ng isang grupo. Wala na. Bakit ko sinabi ito, mga kapatid? Sabi mo magkaisa tayo. Totoo naman eh. Ang sabi ko magkaisa tayo. Pero hindi natin talaga maiwasan na tayo ay pumili ng karapat-dapat. Hindi dahil sila ay mga ayaw natin sa kanila, no? Yung ayaw natin. Ako ayaw ko. Dahil sila ay mga masasamang tao. Hindi, hindi yun, mga kapatid. Na ako'y pipili lamang ng gusto ko dahil ito ang aking paniniwala. Hindi yon. Babase tayo sa facts, mga kapatid. Mga proofs. Hindi tayo dapat basta-basta lang mag-isip dahil ganito at dadalhin tayo ng ating mga damdamin. Kaya sa inyo, no, Marcos at Duterte na mga teams, dapat mag-ayos talaga kayo. Pero bago yan, bago ko explain yan, gusto ko munang puntahan ang dahilan kung bakit sinasabi ko na magkaayos kayo. At i-address ko itong portion ng episode na ito sa mga grupo ng mga makakaliwa. Akbayan, Makabayan, marami pa din dyan, ano? Mayroon pang AX yata. Itong lahat ay mga makakaliwa. Pagpaumanhin po ninyo kung ganito ang aking opinion at konklusyon. Kasi hindi naman ako nagbase lang kung saan-saan. Pero bago ko ilahad ang lahat, sasabihin ko muna kung bakit ako ay hindi sang-ayon or hindi ako naka-incline na suportahan kayo. Or ako hindi komportable na kayo ang magiging leaders o yung mga leaders ninyo maging leader ng ating bansa. Sa tatlong reasons, no? Una, totoo naman talaga yung mga kapatid.
Na kayo ay ang partido ninyo, mga leaders ninyo, siguro alam din ninyo ito. Kayo talaga ay may kaugnayan sa CPP-NPA. Talagang ganon, mga kapatid. Eh. Totoo talaga yan. Kahit anong sabihin ninyo, hindi totoo yan, ganito yan, ganyan. Totoo talaga yan. Eh. Ang aking number one na dahilan kung bakit ganyan ang konklusyon ko, hindi kasi ninyo kayang i-condemn ang mga gawain ng CPP-NPA. Hindi rin ninyo magawa na itong mga leaders ninyo, sila ay mag-ano din, gumawa rin ng mga investigasyon itong mga nangamatay ng mga kabataan na mga nangangarekrut ng mga NPA. Dapat may investigation din dyan sa Senado at Kongreso. Pero sa tingin ko wala. Wala tayong napapala dito. Wala tayong nakita. Kaya ito ang pinakamabigat kong proof kahit sabihin ninyo wala kayong ugnayan. Eh bakit nga hindi mga ninyo mabanggit-banggit na makondemn man lang sana, no? Saan, kahit saan, lalo na sa mainstream media. Sana man lang makondemn. Pero mas lalo, ulitin ko, dahil walang initiative ang inyong mga leaders na nandyan ngayon sa ating Senado at sa ating Kongreso na mag-imbestiga patungkol nito. Wala eh. Pangalawa, ang inyo kasi mga party, hindi ako sigurado sa Makabayan, ano? Pero sa Akbayan kasi sinabi talaga nila sila ay mga democratic socialist. Pero kahit hindi sabihin ng Makabayan Bloc at ibang grupo dyan, kayong lahat ay under sa socialist na ideology. Binago lang ninyo ang inyong style, pero yung socialist ideology, which is to control. Noong unang panahon, to control the country, the populace, by fear, no? Tatakutin. Pagka hindi sumunod, i-eliminate. Yun yung socialist nung unang panahon. Sa socialist ngayon, iba na. Hindi na kayo nananakot. Actually, ang inyo pangang tuon is yung human rights. Kaya maano kayo sa human rights violation, ano? Masyado kayong ano dun, obsessed. Pero kung tingnan ninyo mga kapatid, ano, itong ano, nung makikita natin dito sa Kongreso lalo na, yung kanilang way of doing itong Quadcom nung investigation, makita mo nga na yun yung shadow ng mga socialist. Ang shadow ng socialist na makita natin, itong kanilang pagkontrol sa environment.
Pagkontrol sa mga results. Pagkontrol sa mga taong kanilang kinakausap. At ang kanilang pag-invite ng mga tao na panig lamang sa kanila. Hindi sila nag-i-invite ng iba. At kung may magsasalita ng iba, natandaan ko nung minsan, itong Duterte Youth ba yun nagsalita? Talagang binatikos kaagad. So ibig sabihin, gusto nilang i-control ang lahat. Ito ang tatak ng socialism, socialist. Pag ganito ang mangyari, pag magiging socialist na ang manghahawak sa atin, asahan natin yung LGBTQ na ideology, papasok na talaga ito. At marami pang mga ideology ito nasisira na sa the very fabric of our society, which is the family. Kasi ang feminism, papasok na rin yan. Hindi ko ito guni-guni, mga kapatid. Tingnan nyo na lang kung anong nangyari sa Amerika, United States of America, Canada. Sira, di ba? Dahil sa mga socialist. South America, bagsak ang economy. Bagsak lahat. Socialism din eh. Kaya ito, pangalawa kong dahilan kung bakit ayaw ko na ang mamuno sa Pilipinas ay mga leaders kung sino man sa mga party na ito. At ang pangatlo, karamihan sa mga ito ay mga progressive. At ang progressive, ganun din. Yung open sila sa lahat ng ideas na kuno para sa karapatan ng tao, ikabubuti ng tao. Kaya kahit magnakaw ang tao, hindi yan paparusahan. Papatay ang tao, hindi rin paparusahan. Magda-drugs ang tao, hindi rin paparusahan. Kasi nga, baka may problema lang ang tao na kailangan nating intindihin. At marami pa silang mga ideologies na magiging hindi na talaga maayos ang ating bansa. Kung ang korupsyon ngayon ganito, mas lalo pag sila na ang nandyan. Hindi ko ito guni-guni ha, ulitin ko mga kapatid. Binase ko ito sa mga nangyari sa ibang bansa. Kaya dapat ito rin ang ating pag-aralan. Pag-aralan niyo rin mga kapatid. Huwag kayong maniwala sa akin kaagad. Pag-aralan niyo rin. Baka naman mali ako, no? Pero kung ano man ang maging mapag-aralan ninyo, sigurado ako, ganito talaga ang ano ninyo, makikita. Ulitin ko ano, sa mga makakaliwa, Yung against sa Duterte at saka itong kay Marcos. Hindi masama ang aking isip sa inyo, ano? Actually, magaganda din ang inyong mga plataforma ng inyong mga partido. Maganda din. Kahawig din ito sa plataforma ni Marcos at saka ni Duterte. Ang problema lang, mga leaders ninyo at inyong ideologies, inyong kaisipan. Hindi kaisipan ninyo, no? Kaisipan ng inyong leadership ng inyong party. At kayo, itong makakaliwa, socialist, mga progressive, kayo ay nakakonect sa ibang bansa at doon kayo humuhugot ng lakas at pondo. Ito ay hindi din guni-guni, gawa-gawa ko lang mga kapatid. Totoo ito. Ang inyong mga pondo, ang inyong mga pagpapalakas galing sa ibang bansa. Kasi meron talagang idea ngayon, ideology ngayon, na gusto yung isa na lang ang mundo, isang government na lang. At unti-unti nilang ginawa ito. Mabuti na lang itong Amerika nagising, ang Europe nagising. Ewan ko lang kung <clears throat> may ayos pa ito mga kapatid, no? Pero posible pa rin. Kailang madugo nga lang kasi away talaga ito. Patayan talaga ito. Siguro may kunting mga giyera-giyera, no? Digmaan, pero ewan ko lang, sana hindi lalaki na talagang pati tayong Pilipinas maapektuhan. Kaya ito ang ibig kong sabihin, na tayo, mga Pilipino, huwag tayong magpadala sa mga sumusulsol. May sumusulsol kasi eh. At ang mga sumusulsol, alam ninyo kung sino, yung nakamasid sa inyong dalawa, Duterte at saka PBBM. Wala naman kasing perpekto na tao or organization or party. Kagaya kay Duterte, meron siyang depekto. Si PBBM may depekto din. Si Duterte ang kanya authoritarian, simi, no? Gusto niya ganito, kaya pag ayaw niyo, ganitong gawin natin. Si PBBM naman, medyo malamya-lamya at madali siyang maapektuhan kung anong sabihin ng ibang tao, lalo na pagka mga kaalyado niya at mga relatives niya. Kaya ngayon, anong mangyari dyan kung kayo ay magkahati dahil lang sa inyong defect na ito na hindi niyo nakikita kasi ang akala ninyo, perpekto talaga kayo. Duterte kami ang tama, PBBM kami ang tama.
Dapat magsanib puwersa talaga kayo. Hindi ko alam kung paano. Kayo lang ang nakakaalam paano gawin ito. Although siguro baka may pumasok sa ating isip na idea, pwede nating ilahad din dito sa social media. Pero ito, kasi labanan ito ngayon ng conservative versus mga liberal. Makakanan at makakaliwa. Ang problema lang kasi sa makakaliwa, nahaluan na talaga ito ng iba. Meron na talaga bahid ito <clears throat> ng socialism, communism, progressive ideologies. Kaya mahirap mga kapatid kung tayo'y susugal sa bandang ganitong lugar, ano? At kita naman natin ang epekto nito sa ibang bansa. Hindi ko sinasabing magkahiwalay tayo. Kaya itong mensahe kong ito ngayon, ini-explain ko kung ano yung mga makakaliwa. Para naman, siguro, no, sana, ang ating mga kapatid na nandito ngayon sa makakaliwang grupo, mag-isip din, no? Baka naman sila'y nadala lang dyan dahil sa mga propaganda. At baka gagawa sila ng isang desisyon sa kanilang buhay na tama na ganito, na magkaisa o sasama sa pagkaisa ng Pilipinas. Sa mga Marcos naman, ganun din, mag-isip din paano ba? Bakit kami nagkaganito? Ano bang dapat naming sabihin sa aming leader upang maiwasan na itong mga ganito at paano natin siya masuportahan upang lumakas ang kanyang loob? Sa mga Duterte naman, ganun din, ano? Mag-isip kung ano bang magagawa natin upang itong dalawang ito ay magkasundo. Kasi ako'y naniniwala na ang mag-initiate siguro dapat talaga, kasi leadership na ito eh, ang mga Duterte, mga grupo ninyo. Kaya lang, wag na sanang dumating or humantong pa sa isang paraan na marahas. Unfair talaga ang politika. Kaya yung mga ibang nag-comment nga, ang sabi, sobra na daw. Sobra na itong kabila. Sobra na nga, totoo yan mga kapatid. Pero dahil pinasok ni Sara ang politika, asahan talaga niya ganito. Ganun din ang ating Panginoong Jesucristo noon, kung maalala ninyo mga kapatid.
Nung pumasok na siya sa kanyang ministry, gumulo ang kanyang buhay, di ba? Consequence ito. Pero dapat tumayo tayo, kayo, no, mga maka-Duterte, tumayo kayo na matatag. Ang ibig sabihin matatag, hindi arugante, hindi nagpupumilit. Tumayo kayo with wisdom. Kasi ito lang ang paraan upang ang Pilipinas, ang tao, hindi ba mano magbago ang kanilang kaisipan. No, ganyan pala eh. No? Pag nangyari ang ganitong pangyayari, mababawasan ang suporta na inyo na sana, ano? Inyo na sana. Pero hindi ibig sabihin malakas kayo, eh para basta na lang kayo sasagasa. Hindi rin tama, mga kapatid. Alalahanin ninyo, kahit gaano kayo kalakas, meron din kayong mga kahinaan. Hindi nyo alam kung saan yung lakas ninyo eh. Kung tingnan natin ang katawan ng tao, maraming, maraming parte ng lakas ito na pagka ito ang ginamit ninyo, hindi nyo alam kasi unaware kayo, ito pala ang magpapabagsak sa inyo. Ako'y naniniwala malakas ang mga Duterte. Pero huwag niyong abusuhin. Huwag ninyong tingnan na mali palagi ang kabila. Ang kabila naman, which is ng mga Marcos, pakinggan niyo naman ang hinaing. Kung pwede lang sana, wala nang tirahan eh dito sa social media, mga kapatid. Wala na tayong birahan. Ang masama kasi, nagiging personal na. Pati nga si Sara, ganun din eh. Huwag na masyado, mga kapatid. Talagang walang pupuntahan ito. Tayo, mga may edad na siguro din, ano? Siguro mga kabataan, maintindihan natin. Pero tayo may mga edad na nakapag-aral, sabihin natin mga edukado, at tayo naman ay mga may testimony na tayo'y naniniwala na mayroong Diyos. Pero pagka ganito ng sitwasyon, nakakalimutan natin. So dito lang muna ako, mga kapatid, ano? Pagpaumanhin ninyo kung meron man akong masaktan, ano? Pero ito kasing katotohanan. Mapagpalang araw po sa ating lahat.